Si Moore ay hindi lamang isang artista. Nais din niya na ang kanyang paglalarawan ng karakter ni James Bond ay natatangi sa kanyang sariling signature na moves. Hindi siya interesadong maging extension ng karakter ni Sean Connery o anumang kaugnay na katangian mula sa nakaraang pelikula, ang The Saint. Si Moore ay nagpatuloy sa paglikha ng kanyang karakter sa pelikula at pinahintulutan ng Eon producer na maisulat ang script batay sa kung sino si Moore sa totoong buhay. Gumawa si Moore ng kakaibang karakter ni James Bond na hindi pa nakita ng sinuman. Si James Bond ay mas kaakit-akit ngayon kaysa dati. Ang madla ay nabighani sa bagong zero zero seven Mystery Man. Ang bagong karakter ni Moore sa Bond ay pinag-isipang mabuti. Bawat galaw sa kamera na isa sa yugto ay tumanggi pa siyang tumakbo habang kinukunan. Sinabi ni Moore sa mga producer na ginawa niya itong sobrang awkward sa kanya at sa mga tuwid ay tumanggi siya sa eksenang iyon. Masyado siyang naiilang sa sarili tungkol dito, kaya kumuha pa siya ng stunt double para tumakbo para sa kanya. Kahit na may mga kakaibang kahilingan si Moore tungkol sa kanyang karakter, tulad ng paghiling na huwag tumakbo sa kamera, siya ay isang napakatalino na karakter ng James Bond at mahal ng mga tagahanga sa buong planeta ang bagong misteryong lalaki. Maging ang mga tripulante ay natuwa kay Roger Moore at sa kanyang bagong flavored twist na dinala niya sa James Bond movie at set ng pelikula. Noong bata pa si Moore, binaril siya sa binti gamit ang B B gun at pagkalipas ng maraming taon, nagkaroon siya ng isa pang insidente na may kaugnayan sa baril. Habang naglilingkod siya sa hukbong sandatahan, nag-black up ang kanyang sandata at kalaunan ay sumabog sa kanyang kamay na naging dahilan upang siya ay mabingi. Simula noon ay nagkaroon ng matinding galit si Moore sa mga baril. Dahil sa hindi niya pagkagusto sa mga baril, hindi siya komportable kapag kailangan niyang gamitin ang mga props sa set. Sinabi pa niya sa isang panayam kung gaano siya kasuklam sa mga baril. I think The Spy Who Loved Me was my best, or rather the one I enjoyed doing the most. Hayag ang sinabi ni Moore sa isang panayam na nagpapahiwatig kung gaano niya kamahal ang shooting ng pelikula. Iniharap ni Moore at ng kanyang co-star sa pelikula ang pelikula sa nineteen seventy-seven Cannes Festival. Ang mga sumisigaw na tagahanga ay nagpasaya sa kanila ng malakas na sinuklian ang lahat na ang pelikula ay nagpatunay na isang malaking tagumpay at minamahal ng lahat.
Sa puntong ito ang karera ni Moore, naabot niya ang kahangahangang tagumpay bilang isang aktor at lalo na bilang karakter na mahinahong nagsasalita na espiya at ladies man Agent zero zero seven. Sa kasamaang palad, pagkatapos ng puntong ito, nagsimula siyang humarap sa maraming hamon, hindi lamang sa set kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Sa isang profesional na antas, si Moore ay nasa tuktok ng kanyang karera. Nabubuhay ito sa limelight habang kumukuha ng malalaking sweldo. Sa likod ng mga saradong pinto, gayunpaman nagsimulang lumala ang mga bagay nang muling lumitaw ang kanyang dating asawa sa kanyang buhay at dinala sa kanya ang parehong lumang mapaghiganti na kaguluhan na nagpakomplikado sa kanyang buhay noon. Nauwi si Moore sa paghahain ng injunction laban sa kanyang dating asawa dahil sa pagbabanta niyang gagamit ng mga lumang love letter na isinulat ni Moore sa kanyang kasalukuyang asawa. Nakuha ni Squires ang mga liham na ito kahit papaano at nagbanta na gagamitin ang mga ito sa kanyang sariling talambuhay. Matapos maisampa ang injunction, nagwala si Squires at pumasok sa opisina ng abogado. Binasag at ibinato ang lahat na kaya niyang buhatin sa sinumang lalapit para pigilan siya. Siya ay ganap na wala sa kontrol at nakita ng mga otoridad na halos imposibleng pigilan siya. Pagkatapos ng maraming taon ng pamumuhay na masagana, nagsimulang humarap si Moore sa ilang mga isyu sa kalusugan na may masakit na kondisyon na kilala bilang kidney stones. Ang matinding sakit ay humantong sa pagkaantala sa produksyon at kung may alam ka tungkol sa industriya ng pelikula, ang oras ay pera. Habang nasa set ng ikaapat na James Bond film ni Moore, ang Moonraker, ang kidney stones ay naging dahilan upang manatili sa ospital ng halos isang linggo. Hindi siya nakarating sa Rio set location dahil sa matinding sakit na kanyang naranasan. Maraming mga chismis tungkol sa kanyang pagka-ospital, ngunit nalaman na ito ay dahil lamang sa mga bato sa bato. Ngunit ang produksyon ay sinara pa rin hanggang sa kanyang paggaling. Ang mga bato sa bato ay hindi lamang ang hamon na hinaharap ni Moore dahil nagdudulot din sa kanya ng pagkahilo. Para sa paggawa ng pelikula ng ikalimang James Bond na pelikula ni Moore, For Your Eyes Only, ang produksyon ay lumipat sa Greece at si Moore ay hiniling na gumanap ng ilang mga eksena na nasa isang itaas. Si Moore ay hiniling na umakyat sa tuktok ng isang napakataas na bangin. Hindi lamang siya hiniling na umakyat mismo sa tuktok, ngunit kinakailangan din niya maghang mula dito sa isang hindi komportable na posisyon.
Nang maglaon, inamin ni Moore sa mga tagahanga sa kanyang mga panayam na gumamit siya ng Valium at ilang beer para pakalmahin ang mga nerbiyos at gawin ang dapat gawin. Bilang delikadong aktor, ginawa ito ni Moore at isinagawa ang mga eksena sa totoong estilo ng James Bond. At nagpatuloy pa ang kanyang mga tagumpay bilang aktor at lalong nakilala sa buong mundo. Samantala sa wakas, nagkaroon ng matibay na plataporma si Moore at nagpasya na oras na upang ibahagi ang isa sa kanyang pinakamalalim na sikreto sa mundo. Isinaad niya sa isang panayam na siya ay minolestya noong bata pa at sinabi lamang sa kanyang ina noong siya ay labing-anim na taong gulang. Laging sinisikap ni Moore na panatilihing pribado ang kanyang buhay, ngunit ito ay isang bagay na nangangailangan ng pagkakalantad dahil napakaraming bata ang nahaharap sa mga karanasang ito at tumatahimik upang maiwasan ang kahihiyan. Sinubukan niyang ilantad na wala itong dapat ikinahiya at ang mga bagay na ito ay kailangang harapin ng naaayon. Sinabi niya sa World Congress Against Commercial Sexual Exploitation of Children, "Minolestya ako bilang isang bata, ngunit hindi ko sinabi sa aking ina hanggang sa ako ay labing-anim dahil naramdaman ko na ito ay isang bagay na nakakahiya." Ang tagumpay ay may kaakibat na kalungkutan na laging kasama ng ating buhay. Biglang bumagsak pagkatapos na himatayin si Moore sa entablado na nasaksihan ng buong mundo. Nagdulot ito ng maraming haka-haka tungkol sa kanyang kalusugan. Nakatanggap lamang si Moore ng isang pacemaker dahil sa problema sa puso sa pagkakataong ito. At pagkatapos ng mabilis na paggaling, bumalik sa pagiging performer at ambasador para sa UNICEF. Ngunit mula rito ay bumagsak ang kanyang kalusugan at sinimulan ni Moore na muling isaalang-alang ang kanyang mga pagpipilian sa buhay. Noong nineteen ninety-three, nakatanggap siya ng masakit na suntok nang kumpirmahin ng mga doktor na mayroon siyang prostate cancer. Sa murang edad na animnapu't anim at hindi pa handang sumuko, ganap na gumaling si Moore. Sa kanyang pag-uwi, nagbago ang lahat at tuluyang iniwan ni Moore ang kanyang asawa para sa kanyang matalik na kaibigan. Nagkamabutihan sila at umibig habang pareho sila ang nagbabahagi ng mga yugto ng kanser at mas kalmadong pananaw sa buhay. Noong nineteen ninety-nine, nakamit ni Moore ang isa sa mga pinakakilalang tagumpay sa kanyang buhay. Nakilala siya hindi sa maraming taon niyang pag-arte sa James Bond spy thriller film series, kundi sa kanyang dedikasyon sa UNICEF sa loob ng mahigit isang dekada at ginawaran siya ng knighthood ng Queen of England.
Si Roger Moore ay nagdurusa pa rin sa sakit na idinulot ng kanyang kamakailang diborsyo sa pamilya, partikular sa kanyang mga anak. Ang kanyang relasyon sa dating matalik na kaibigan ng kanyang asawa ay nagpalala lamang ng mga bagay. Nagpakasal sina Moore at Tholstrup malapit sa kanilang tahanan sa Monaco at nagkaroon ng napakaliit na seremonya. Hindi inimbitahan ni Moore ang kanyang mga anak sa kasal dahil alam niyang magpapalala lang ito at nag-iwan sa lahat ng higit na sama ng loob at mapait kaysa dati. Bagamat nakaligtas si Moore sa ilang mga delikadong sakit sa mga nakalipas na bahagi ng kanyang buhay, dumating ang isa pang sakit na hindi na niya natakasan. Si Moore ay pumanaw mula sa lung cancer noong May twenty-three, twenty seventeen sa edad na eighty-nine at magpakailanman ay maaalala bilang hindi lamang isa pang karakter ni James Bond, ngunit ang pinakanatatangi sa marami. Ginampanan ni Moore ang kanyang sarili sa mga pelikulang James Bond. Shout out kay Lilian Poblete, Mel, Maricris, Marinel, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.